Pagpasok pa lamang ng bata sa kanilang bahay, agad niyang nakita ang matandang lolo na nakaupo sa may pintuan. Si Lolo ay ngumunguya ng malamig at panis na pagkain. Nang ilihis ng bata ang kanyang paningin, mas nakapanlulumong tanawin ang bumungad. Ang kanyang mga magulang ay masayang nagsasalo-salo ng samut-saring masasarap na pagkain sa hapagkainan. Dahil dito, tila may apoy na nag-alab sa dibdib ng bata. Lumapit siya ng may galit sa kanyang mga magulang. Subalit patuloy lamang ang mga ito sa masayang kwentuhan na para bang hindi nila nakikita ang paghihirap ng matanda. Biglang sumigaw ang bata, "Papa! Mama! Ano po ba ang ginagawa ninyo? Kayo'y nagtatamasa ng masasarap na pagkain at si Lolo'y binibigyan ninyo ng panis at malamig na tira-tira. Anong klaseng katarungan ito?" Kinuha ng bata ang iniihaw na karne at mabilis na lumapit kay Lolo. Inialay niya ito ng buong paggalang. Sa nanginginig na kamay, tinanggap ni Lolo ang karne at napangiti. Muling kinuha ng bata ang panis na pagkain at ibinalik ito sa kanyang ama. "Papa, kapag lumaki po ako at ganito rin ang aking ihain sa inyo, ang mga tira-tirang pagkain, sabihin ninyo sa akin, paano ninyo matitiis iyon?" Pagkarinig sa mga salitang iyon, napayuko ang mga magulang. Para bang binigatan ng katotohanan ang kanilang puso. Nang titigan ng bata ang kanyang ama, muli siyang nagsalita, "Papa, ang lolo pong iyan ang nagpalaki at nag-aruga sa inyo noong kayo'y musmos pa. Bakit po ngayon ganyan ang trato ninyo sa kanya?" Nanlumo ang tinig ng bata. "Mangako po kayo, mula ngayon, hindi na muli si Lolo pababayaan at babalewalain. Magsasama-sama tayong lahat, masaya at may pagmamahalan." Parang martilyong dumurog sa puso ng ama ang mga salitang iyon. Napuno ng luha ang kanyang mga mata at sa nanginginig na tinig ay sinabi niya, "Anak, tama ka. Mula ngayon, sabay-sabay tayong kakain sa iisang hapag." Muling nagbalik ang ngiti sa mukha ng bata. Dagli niyang hinawakan ang kamay ni Lolo at inakay patungo sa hapagkainan. At ilang sandali pa, natupad ang pangarap ng bata. Si Lolo, ang mga magulang, at siya mismo, sama-samang kumakain sa isang mesa. Isang munting bata ang nagbalik ng pagkakaisa at saya sa kanilang tahanan. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Exodus chapter twenty verse twelve. Ang tunay na pagmamahal sa pamilya ay nasusukat hindi sa mga masasarap na pagkaing nasa hapag, kundi sa paggalang at pag-aaruga sa mga matatanda na minsang nag-aruga sa atin. Minsan, sa inosenteng tinig ng isang bata, ipinapaalala ng Diyos ang tamang daan na walang dapat maiwan, walang dapat mapabayaan. Sapagkat sa mata ng Panginoon, ang pamilyang nagmamahalan at nagkakaisa ay isang biyaya na higit sa lahat ng kayamanan sa mundo. Ang mga lolo at lola ang nag-aruga at nagmahal noong tayo'y bata pa. Hindi sila dapat bigyan ng tira-tira, kundi ng buong paggalang at pagmamahal. Minsan, ang pinakamatinding katotohanan ay mula sa inosenteng bibig ng isang bata. Ang kanilang puso'y dalisay at ang aral ay galing sa pagmamahal.
Ang tunay na kasiyahan sa hapagkainan ay hindi galing sa mamahaling pagkain, kundi sa sama-samang pagkain ng buong pamilya ng may pagmamahalan. Ang mga magulang ay dapat matutong lumingon sa sakripisyong ginawa ng kanilang mga magulang, dahil kung wala ang mga iyon, wala rin sila ngayon. Kapag pinairal ang malasakit at respeto, ang Diyos ang nagbabalik ng pagkakaisa at kasayahan sa isang tahanan. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. Maraming salamat sa panonood, naway naging aral ang kwentong ito. Hanggang sa susunod na video, ito po si Roger na nagsasabing, walang talo sa taong mabuti ang puso. Hanggang sa muli, to God be the glory.